Ito na guys, ang pagdemo ko sa katatapos ko lang na ginawang nozzle burner na tipid lang, at ang ginamit ko lang ay mga pakong maliliit galing sa cable clip. Sa mga pailan-ilan pong nagtatanong dito sa amin tungkol sa paggawa ng burner, bakit daw ang pagbutas nila ay nahihirapan sila. Maraming nasasayang na bala ng drill. Kaya napaisip ako, nagtuklas ako kung paano talaga makakapagtipid kasi mahal din ang mga bala ng drill kahit maliliit. Ako nasubukan ko din yun nung una pa lang. Sa mga nagtanong po na hindi ko nasagot noon, at sa kayo magtatanong pala, bueno, ito na po ang kasagutan. Siya. Takpan natin, medyo masilaw. Hindi natin makita maigi ang apoy. Medyo dumilim. Pihit na tayo nito pag
A few moments later.
Okay na guys, nakita na natin yung apoy ng ating bagong yaring burner na tipid lang ang pagkakabutas ko, ang paggawa ko at kakaibang idea sa butas ng burner. Ngayon naman guys, punta na tayo sa aking video na step by step. Hello guys, welcome back po muli, Ka Tony Butingting Channel. Guys, at may ibabahagi po ako sa inyo na kakaibang teknik sa paggagawa ng burner ng kalan na di mantika o used engine oil. I-share ko to sa inyo. Tipid na paraan at mabilis pa. Gagamit lang po ako ng niple na di uno ang bilog niya at dos lang ang haba.
Hinasa ko na siya at binutasan at itinatakip lang siya dito. Hindi na natin yan wiweldingin. Ito may nabutasan ng akong isa dito saka isa rito. Ngayon ito nabutasan ko na ng apat. Ang gusto ko po sa inyong ibahagi, yung pagbubutas nito na yun nga sinasabi kong tipid lang. Ito, 1.5 na bala, hindi na tayo gagamit ito. Hindi na tayo gagamit ng drill. Itsapera na natin to. Bali, ito na lang guys ang ating gagamitin. Cable clip. Ayan, cable clip. Nabibili lang to ng 23 pesos, 100 pieces na. Ngayon, isang concrete nail na hinasa ko ang dulo. Gagawin ko siyang panglamat dito. Matapos ko siyang lamatan, paikot, saka ko naman siya susundan itong pakong maliliit na mas maliit pa sa 1.5 na bala ng drill. Kaya gustong gusto ko to kasi maliliit lang ang butas niyan. Panoorin natin guys ang aking bagong natuklasan na idea. Gumawa ko nito bilang sasalpakan lang nito. At iipitin ko lang dito ng clamp, ganyan. Para ito hindi gagalaw-galaw. Ngayon, mamarkan ko muna siya dito ng anim. Anim lang lagay ko sa gitna. Isa. Distansya na lang natin. Kabilaan. Ito, dalawa. Bago yung natitira, lagyan natin ng tigdalawa din. Tigdalawa din sa kabila, bali anim sila. Ayan guys, oh. Bago, ilalagay ko siya rito. Kailangan hindi siya nagalaw habang nilalamatan ko siya. At iipitan ng F-clamp o kahit anong pang ipit na meron kayo. At kailangan dito nakasandal ito sa matigas na bagay. Doon tayo sa may flooring na bato. Ito yung concrete nail na hinasa ko. Diretso lang guys ang butas ko sa tatlo. At ang tatlo naman ay pailalim. Magsisilbi siyang oil structure. Unahin yung tatlong diretso lang.
Guys, may lamat na siya. Ngayon, gagamit naman tayo nitong maliit na cableclip. Pako lang kukunin natin. Iipitin lang natin ng long nose. Meron siyang ano sa gitna. Yung gitli para hindi gagalaw-galaw habang iniipit natin yan. Ayan guys, panoorin natin ng pagbutas ko. Bali, unang butas ko pa lang to. Dito lang sa gitna. Guys, butas na. Ayan. Pihitin lang natin ang bahagya. Bubutas ulit tayo hanggang sa makuha natin yung tatlong butas lang munang diretso. Ito ang kasunod. Guys, butas na ulit. Ang gagamitin ko dito guys ay drill na 1.5. Matagal. Lalo kung mga local ang nabibili nating bala. Magkano ang isa? May 70 pesos, may 75 pesos. Kaya magastos. Minsan ang isang bala ng drill, lalo local, nakakabutas lang ng isa. Guys, patatlong butas na ako. Isa, dalawa, tatlo. At sa paggawa naman natin ng oil structure, bubutas tayo ng pa-slide. Kailangan ito dito sa lugar na to,
Sa pagitan ng tatlong nabutasan na.
gigitlian lang natin ng grinder. Kasi madulas ang pagbutas pag pa-slide. Bali yun ang puno. Kailangan meron siyang lamat ng grinder nang hindi siya dudulas. At siya ay pa-slide na. Okay.
Ganyan tayo mga Pinoy mapaggawa ng paraan. Yes. May lamat na. Ayan. Bali, pang-anim na to. Ang tatlo dyan, diretsong butas na nagbabanda sa chamber. At ang tatlo naman ay pailalim at magsisilbing oil destructor. Matigas ang concrete nail guys. Lalo ang bakal hindi pa nadadaanan ng welding. Malambot lang naman yan. Kaya lang natigas yung bakal pag uminit na siya at nauna ang pag-welding. Bali, anim siya guys. Kung nakikita nyo guys yung ginitlian ko siya ng grinder, ganyan siya. Ayan no. Sa dalawa, tatlo din siya. Iyan ay magsisilbing labasan din ng hangin pataas. Kasi hindi ko na siya i-welding. Sa elbow ko siya ikakapit. Ayan guys. Hihipitan na lang natin yan. Ayan. At ang flooring nito na nakakapit sa chamber ay hanggang dito. Kaya ito, pumapatak lang ito ng 1.5 cm ang distansya nito. Ito ang pinaka-flooring niya. Kaya ito, hahasain pa yan dito para bumaba pa siya ng konti. Saka natin guys, ilalagay yung takip na may tray din. Binutasan na din. Ganyan magiging forma niya. Itong butas na tong tatlong pataas, ayan ay magtutulak ng apoy na bumabanda sa chamber. At ito naman paibaba ay maghahalukay ito ng langis sa flooring. Hindi na kailangang haluin pa ng stick habang siya ay nag-aapoy. Ito ang nagsisilbing oil destructor. Ngayon guys, ito naman bubutasan ko dito ng 7 lang. Pagdistansyahin na lang yung 7.
Ang paggaling dito ay may sukat yan na 1 cm galing dito. At paggaling naman dito sa isang linya galing sa taas, may sukat yan na 2 cm hanggang gitna. Bali kompleto rin ang butas niya. Meron din siyang sa ibaba. Medyo pabuga nga lang pataas, patulak ng apoy. Ito ang bagong tekniko guys sa paggawa ng burner. Used oil. Diba guys, napakatipid sa pagbutas. Di na kailangan bumili ng mga bala ng drill na 1.5 na nagkakahalaga ng minsan 70 o 75. Saka minsan local pa ang naibibigay sa'yo. Daming nasasayang, magastos. Ito guys, oh, ang naubos ko lang nito, 6 din. Maliliit pa ang butas. Ganito lang guys, ito napakadali ng butasan to. Kahit hindi na gamitan niya ng itong panlamat na to. Kayang-kaya na yan. Bali, ang bubutas ko dito ay 7. Ito distansya. Ito, isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ito. Okay, subukan natin na. Ito, hindi na. Ito na lang. Direkta na natin. Mahigpit ang hawak dapat. At ito hindi kakalog-kalog. Okay. Yeah guys, napakadali lang magbutas. Napakaliit pa ng butas. Lagi tayo may nakahanda na panto. Para pag inuhugot siya, nagbara yung isa. Naputol yung isa, nagbara. Pag nagbara ang isa guys, tulad yan, naputol. Pero nakabaon. Sundutin lang natin. Yung kapiraso, sundutin. Ayan. Ayan. Malambot lang yan guys. Ang kapal niya na ay 1.5 din ito. Katamtaman lang. Malambot ang bakal hanggat hindi pa nawi-welding. Ipitin nang hindi siya gagalaw-galaw.
Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito na, kumpleto na. 20. 20 butas guys.
A few moments later.
Pipihit na tayo nito paabante. O, at kakaibang idea sa butas ng burner. Ayun nga guys, nakatapos na tayo sa pagdemo ng katatapos ko lang na ginawang burner na tipid lang na paraan. At ito nga po, marami pa akong natitira sa ginamit ko ng mga pambutas. Nagkahalaga lang to ng 23 pesos. At ito ang natitira ay sigurado kong marami pa akong mabubutasang burner na ganung paraan din. Saka guys, sana po nakapulot kayo ng kahit konting kaalaman. Sa mga gusto mag DIY dyan, ito po, di na kayo mahirapan. Sundan nyo lang po ang aking step by step na tutorial. Hindi po kayo maliligaw. Ito lang po ang katapat nun. Hindi na kayo magsasayang ng mga bala ng drill na sinasabing magastos. So, lagi po sana natin tangkilikin ang aking mga nilalabas na video. At sa panonood nyo po, suporta nyo. Ako po ay ginaganahan din magbutingting.
At shout out po sa ating lahat ng mga kaibigan dito sa YouTube. Mega mega love shout out po muli sa inyong lahat. Maraming maraming salamat.